Magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan at mga kababayan. Maraming salamat sa inyong patuloy na panunood at pagsama sa akin. Nais ko ring batiin ang ating mga patuloy na nanonood ng ating mga video. Si Ate Mir Napod, Angel Villa, Maria Laila Villanueva, Arturo Bailon, Aris Sison, at Roberto Castillo Cantor. Ang ating topic sa hapong ito ay ang magiging asawang lalaki ay dapat matipid at masipag. Noong unang panahon, ang isang lalaki bago makapag-asawa ay kailangan niyang magbayad ng dowry o kailangan niyang magbigay ng katumbas na halaga para sa isang ari-arian depende sa kanyang kalagayan sa ama ng babae. Bakit kaya ginagawa ito noong time na iyon? Para sa kanila ito ay isang safeguard sa pag-aasawa o sa pagsasama ng mag-asawa. Ang mga ama noon ay hindi nila basta-basta pinagkatiwala ang kaligayahan at kasiyahan ng kanilang mga anak na babae sa mga lalaki na hindi kayang magbigay ng suporta at pangangailangan ng pamilya. Ang lalaki na hindi kayang mag-manage ng business, walang mga alaga o lupa, para sa kanila ay walang kwenta. Sa mga walang pambigay, pero may iniibig siya na babae, kaya lang wala siyang pambayad. Ang requirement naman ay paglilingkod. Nung kami po ay mga missionary doon sa mga katutubo, bago mag-asawa ang isang lalaki sa kanyang iniibig ng baba, na babae ay kailangan niya munang maglingkod. Doon na ipapakita ng isang lalaki ang kanyang katapatan, ang kanyang kakayanan para mag-provide sa isang babae at sa kanyang pamilya. At doon naiiwasan din yung pag-aasawa ng pagmamadali. At sa kanyang paglilingkod ay napapatunayan din kung totoong iniibig niya yung babae. Yan, ganun po dun sa aming pinaglingkuran ano ng mga katutubo nung kami naging missionary. Ganun din po nung unang panahon. Ginagawa yung mga bagay na yun. At sa kanyang paglilingkod, kapag ang lalaki ay na kanyang napatunayan na siya ay tapat, na kanya talagang minamahal yung kanyang, yung babae na kanyang uh, ipinaglilingkod, ay saka palang papayagan ng magulang, ng tatay, na kanyang mapangasawa yung anak na babae.
Kalimitan yung dowry o yung ibinabayad ay ibinabalik ng magulang, ibinibigay sa babae sa panahon ng kasal. So sa kabuuan, yung kaugalian na ganun ay nagiging productive kasi nasisecure yung future ng bagong mag-asawa, yung future ng kanilang magiging pamilya dahil nakakapag-provide ng pangangailangan. Sa ating panahon ngayon ay kabaliktaran ang nangyayari. Mabilis na pag-aasawa, kaya ang nangyayari ay na maraming nagiging broken family, mga asawang babae na hirap na hirap, mga anak na walang pagkain, walang suporta, kulang sa pangangailangan dahil yung lalaki ay nag-asawa na hindi sapat ang kanyang kakayanan para magtayo ng pamilya. Yung lahat ng mga bagay na yan ay naiiwasan. Kaya sa isang lalaki, kagaya ng ating pamagat, kailangang thrifty o matipid at masipag para kanyang maibigay ang pangangailangan ng kanyang pamilya. At sa palagi nating binabanggit, kailangang isama palagi ang Diyos sa pagtatayo ng pamilya dahil ang Diyos ay nagbibigay ng guidance kung paano magtayo ang tamang pagtatayo ng isang pamilya na magiging kalugod-lugod sa kanyang harapan.